Hello everybody! Magandang araw. Ngayon ituturuan ko kayo kung paano nga ba kumita sa Canva. Okay? So, ang una nating gagawin dito ay mag-login or mag-sign up sa Canva kung wala ka pang account. Okay. So, ngayon na nandito ka na sa website, i-search mo lang ang website gamit ang search bar na nasa itaas, canva.com. Okay? So, dito makikita mo yung iyong profile. So, kailangan mo rin mag sign up sa Canva Pro para magamit mo lahat ng features dito sa Canva. So ngayon, dito sa Canva, marami kang pwedeng gawin para kumita ka dito. So una ay pwede kang gumawa at magbenta ng Canva templates. So pwede kang mag-design ng mga social media posts, resumes, presentations, planners, invitation, at iba pa. Pagkatapos niyan ay ibenta mo ito sa mga platform tulad ng Etsy, Creative Market, or mismong Canva Creator Program. Okay, so ngayon, pwede mong gamitin itong search bar na nasa itaas. Tapos, maghahanap ka ng templates na pwede mong mag-customize at ibenta mo ito. Okay, so try natin mag-search ng resume. Okay, so makikita mo dito lahat ng resume na pwede mong i-customize. Okay, so i-click mo lang ang customize pagkatapos niyan. Ngayon, pwede rin tayong gumamit ng Canva Creator or maging Canva Creator. So sa Canva Creator naman, may program ang Canva na kung saan pwede kang maging contributor ng templates, elements, at graphics. So ang gagawin mo lang ay i-search mo lang ang Canva Creator. Pagkatapos ay makikita mo na ang kanilang website. So, ngayon nandito ka na, i-click mo lang ang Become a Creator option. Okay, so dito makikita mo ang detalye. So, kailangan mo lang mag-apply. So, it will take mga 5 minutes lang. I-click mo lang ang apply pagkatapos niyan. Tama. So, dito, pipiliin mo lang kung ano ang iyong choice. So, kung designer ka ba, teacher, or may business ka. So, i-click lang natin ang designer. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang continue. Okay, so dito naman, piliin mo lang ang iyong specialty or ang iyong creative specialty. Tulad ng social media, or gumagawa ka ba ng presentations, website, lessons, sheets, or charts, or photos. Pagkatapos niyan ay i-click mo lang ang continue.
Okay, so dito naman, how would you describe your level? So, kung gaano ka ka-expert sa pag-design. So, i-click lang natin siguro ang mid-level. Okay? Click mo lang ang continue pagkatapos niyan. Ngayon, dito, piliin mo lang ang iyong mga design na interested ka. So, katulad ng design trends, creative collaboration, branding and identity, may web and app design din dito, design systems, or graphic design. Okay, so pagkatapos nyan, i-click mo lang ang continue. So dito naman, what are your motivations for becoming a Canva creator? So of course, una na dito ang earnings kasi gusto natin kumita sa Canva. Okay, upskilling, building a portfolio, lalo na kung gusto mo talagang ma-build ang iyong portfolio, gamit na gamit ang Canva Creator. Okay, pagkatapos nyan, i-click mo lang ang continue. Okay, so dito, kailangan mo lang i-type ang iyong first name, ang iyong last name, at i-share mo rin ang iyong URL para makapag-design ng iyong work. Okay, so dito naman sa country of residence, piliin mo lang ang iyong country. And then, how did you learn about the Canva Creators Program? So, andito ang mga options. I-click mo lang kung saan mo narinig or natuklasan ang Canva Creator Program. So, sa language proficiency naman, select lang natin dito ang English. Okay, pagkatapos nyan, pwede ka rin mag-type dito ng iyong feedback sa Canva. Okay, so pagkatapos nyan, ay i-click mo lang ang option na ito at i-click mo ang submit. Okay, so ganun lang kadali para maging Canva creator. Pwede mo rin gamitin ang Canva sa freelancing. So, pwede kang mag-offer ng design services sa Upwork, Fiverr, or Facebook groups. So, buksan mo lang ang Upwork. Search lang natin dito ang Upwork. So, dito sa Upwork, pwede kang mag-post na ima-market mo ang iyong self na gumagawa ka ng design. Tapos, kapag may mga user ng Upwork ang makakikita sa iyong mga design, of course, kailangan mo rin ilagay ang iyong portfolio para ma-justify na isa kang Canva creator or Canva designer. At kapag magsasubscribe sila sa'yo or iko-contact ka nila para mapagawa ng design, of course, kikita ka doon. Okay, so pwede ka rin naman magbenta ng printables or digital products. So gamit ang Canva. So pwede kang gumawa ng planners, journals, stickers, worksheets, at ibenta mo sa Shopee, Lazada, Etsy, or kung may sarili kang website. Okay? So search lang natin dito planner. May marami kang makikitang planner templates dito na pwede mong i-customize.
Make sure mo lang na nakasubscribe ka sa Canva Pro kasi ang ibang features dito sa Canva ay hindi mo maa-access kapag hindi ka nakasubscribe sa Canva Pro. So, katulad nito, kapag makikita mo itong crown icon, ibig sabihin yan, ito ay Canva Pro. So, kapag nakasubscribe ka na sa Canva Pro, pwede mo nang i-customize ito at gawing sariling iyo. Okay? So, dahil nakasubscribe ka sa Canva, pwede mo na itong i-customize. I-click mo lang yan at pwede mo na itong ibenta sa Shopee, sa Etsy, or kung may sarili kang website, pwede mo rin itong i-upload doon. Okay? So, next naman, pwede ka rin magturo ng Canva tutorials. So, kung magaling ka sa Canva, pwede mong gawin ang YouTube tutorials, TikTok tips, or online courses. So, pwede kang kumita sa ads, sponsorships, or paid courses. So, katulad ng ginagawa ko ngayon, tinuturo ko lang sa inyo ang mga basic or mga simpleng information kung paano ka pwede kumita dito sa Canva. Okay? So, dito sa Canva app, makikita natin dito na may mga categories sa baba. So, hindi ka na mahihirapan kung kakasimula mo pa lang gumamit ng Canva. So, pwede mo gamitin ang category para mahanap ang iyong perfect na niche. Okay, so katulad nitong social media. So, kung mas nakaka-relate ka sa social media, so pwede kang maghanap dito ng templates na pwede mong i-customize at gawin mo ang iyong branding. Okay, so isa rin sa dapat mong i-consider kapag gusto mong maging Canva creator, dapat may sarili kang branding para yung mga customers or ang mga users ng Canva ay babalik sa'yo at bibilhin lahat ng mga designs na ginagawa mo. So, that's it for this video. If you think this video helped you solve your concern, please subscribe, like this video, and leave your comment below. Bye!